Marco Gumabao, Christine Reyes, naghiwalay nga ba dahil sa pera? Alright! Kung di pa po kayo nakapollow, follow and share lang po para sa news update. Salamat! Truly nga kaya ang kumakalat na chika sa social media na pera ang naging dahilan ng paghihiwalay ng celebrity couple na sina Christine Reyes at Marco Gumabao. Sa latest episode ng Showbiz Update ng talent manager na si Ogie Diaz kasama sina Mama Loy at Ate Mrena ay muli nilang napag-usapan ang nangyaring hiwalayan. Tila iniintriga kasi ngayon na pera ang naging dahilan kung bakit naghiwalay sina Christine at Marco na, luma- na lumabas kasabay ng kasagsagan ng pangangampanya ng binata na tumatakbong kongresista sa fourth District ng Camarines Sur. Ngunit tila lumalabas lamang ito para sirain ang image ng aktor. Sa katunayan, isang video ang kumakalat ngayon sa social media na nagsasabing puro raw hingi ng pera si Marco kay Christine dahilan umano para maghiwalay ang dalawa. Ang mga fake news naglilipana katulad ng isang fake news ang kumakalat, nakakaloka, di ba? Naghiwalay dahil sa pera, Diyos ko naman, saad ni Ogie. Nilinaw naman ng talent manager na muli nang nakapollow si Christine at Marco sa isa't isa, ngunit walang balikan na nagaganap sa pagitan ng dalawa. Ang alam ko, eh hiwalay naman na talaga sila. Break na sila. Pero nag-ano, an, nag-ano na sila, nag-an, nagpollowan. Unang nag-follow sa Instagram ulit si Christine, tapos sumunod naman si Marco Gumabao, say ni Ogie. Mutual decision rin ang nangyari paghihiwalay ayon sa source ni Ogie na malapit sa dalawa at maayos raw silang nag-break. Samantala, hindi naman naniniwala si Ogie sa chikang si, si pinerahan ni Marco si Christine. Sa ngayon ay wala pa ring inilalabas na pahayag ang dalawa tungkol sa kanilang maging paghihiwalay. At yan ang totoo. Thank you for watching po. Follow for more video. Salamat!